Ihanda ang pandinig, busalanan ng bibig. Sa laro na to ay bakal dapat ang iyong dibdib. At matakalan man may aral na dapat mong matutunan. Matuto ka muna yan para di ka mabatukan, ha? Kaya hanggang dyan ka lang muna, matuto kang pumila sa proseso, yan ang dapat disiplina. Iba yung aral sa labas kaysa dito sa loob. At di lang puro basag ulo, marunong ding makatunog. May mabuting palabas na merong masamang loob. Huwag kang umasa sa hinala, mas may tama ang kutob. Pero di nangangatog, pag lumakad ay kalmado, hindi rin agresibo, humahakbang ng planado. Yan yung mga aral na napulot ko sa kanto, kasama mga kuya na nagturo kung paano maging disiplinado. Pangkat ng bantang kamatayan ang humubog sa aking pagkatao.
Sa paliparang Dasmariñas, maraming matitikas, maraming mga tambay na suot ay maaangas. Mahaba na damit at patong-patong na alahas, lalabas na lang ng bahay, may dala pa na matalas. Bawal dito puro yabang, dapat meron kang bayag na kaya mo rin ilugar para hindi ka mapahamak. Yan ang dapat mong gawin, dapat gamitin mo ang utak, di yung puro kadada tapos tatakbo ng yapak. Yan ang aking natutunan sa lugar ng paliparan, katuwang ang karamihan na hindi ako iniwan kahit na magkagipitan, sila ang maaasahan. Dito ko naramdaman yung solido samahan, O B D lang sa kalam, di pa rin mahigitan. Damo sa paliparan, unang-una sa listahan, dumadami na ang haters na gusto kaming bawasan kahit na magtulungan, di kayo aatras.
Halika't balikan natin ang nakaraan, kung saan dami-daming kaganapan nagdaan at ilang kalaban na ilang at nag-abang gabi-gabi, ilang didosin pinakakawalan, tabi-tabing nagiinom sa pinagpalandaan, kada putok isang pulas bukas na babalikan, pulis na balikatan, iwas kapag dumaan, di kami duwag, hirap lang din na makapaan, kasi alisto, di dahil sa bisyo, hirap din mabisto, di kami papresko, piso na may ulo, ulo na may peso, samahan na di na mabibigyan ng presyo, kasiyahan na ang kapalit ay kalungkutan, ilan din ang kaibigan na wala at nangulungan, nagkaroon ng luwas sa mata at pinunasan, ito ng alaala na hindi malilimutan, kayo ang dahilan kung ba't hindi ko sinukuan, abutin ang lahat ng kagustuhan. Salamat sa malalim na pagkakaibigan, di sapat ang salita para kayo pasalamatan.
Alam ko na mismo, kami na to mismo. Yeah, yeah. Kami na to mismo, alam ko na mismo, kami na to mismo. Yeah, yeah. Kami na to mismo, alam ko na mismo.
Kami na to mismo.
Yeah, alam ko na mismo.
Yeah. Alam ko na mismo, kami na to mismo. Alam ko na mismo, kami na to mismo.
Sa original, Batang Death Threat pala ako nagmula. Dating basag ulo ay marunong na rin tumula. Dating bumubuga ng bala, ngayon ng mga letra papasabog din namang ulo pa naghahanap ng gera. Tinigil namin ang mga ganyang eksena. Mali na yung sistema, binago ko yung tema. Simula nung nabawasan kami ng mga kasama. Magmula kay Kuya Renzo, sa nahuli na rin si Persya. Binago ang sarili para sa kapayapaan. Pag-aaral namin lahat ngayon ay napabayaan. Nakipagsabayan sa kalsada, nakitambay, nakitaw, nakihalubilo sa iba't ibang lamesa. Hindi pwedeng dumayo nang wala kaming diboga. Kasalanan mo noon tapos iba ang nagdurusa. Mga kids na inutil, kailan masusupil? Papatas lang lahat kapag kami ay nakatukil.
Sarap lang ibalik, panahong ako'y sabik, nakakasama ko pa kayong tumagay. Yung saya ko at kulit, habang mata ko'y singkit, bagong ligo lalabas ako ng bahay. Paangasan ng damit, palupitan ng gupit, lahat handang makinig at makiramay. Lahat handang pumanik, handang mangyanig, sigurado pag nalamang isa sa amin ang napaaway. Ang dami nang nagbago, naglaho na yung dati, lahat na may trabaho, kailangan lumagari, manalo o matalo, sumubok lang palagi, hiling ko na pala rin lahat kayo'y kasali. Di bale mahirap ang buhay, lumaban at kumayod, lumalim man ang hukay, tuloy lamang sa pagagod. Mga sugat ang patunay, subok na ako't di napagod, at paniguradong sa katapusan ay merong sahod. Tayo naman magsasaya, paniguradong sa atin ay walang mang-aabala. Tanggalin lahat ng galit sa pusong nakabara, banta ng kamatayan nasa paliparan nagmula.
Alam ko na mismo, kami na to mismo. Yeah, yeah. Kami na to mismo. Alam ko na mismo, kami na to mismo. Yeah, yeah. Kami na to mismo. Alam ko na mismo. Yeah. Alam ko na mismo. Yeah, yeah. Alam ko na mismo, kami na to mismo. Alam ko na mismo, kami na to mismo. Alam ko na mismo, kami na to mismo. Yeah, yeah. Kami na to mismo. Alam ko na mismo, kami na to mismo. Yeah, yeah. Kami na to mismo. Alam ko na mismo. Yeah. Alam ko na mismo. Yeah, yeah. Alam ko na mismo, kami na to mismo. Alam ko na mismo, kami na to mismo.
Buka dyan, buka.
Matalo, basta wala lain.
Di bale mahirap ang buhay, lumaban at kumayod, lumalim man ang hukay.
Tama ko, Kuya Jay.
Mong, tara Mong! Mong! Ginawa tangay ka mga cameraman eh.
Okay, ako na cameraman.
Picture ba camera? Video lang, video, video.
Yeah, video.
Ang release lang yan, ganito lang ha.
Ganyan, ganyan lang, ganyan lang.
Hindi, hindi ganyan yan. Salpa ka rito. Lapit ka konti. Yan, ganyan.
Yan, sa akin yan.
Tapos zoom out ka. Yan, ganyan. Tapos baba mo lang. Yun lang.
Totoo ka sa mga sapatos niya. Game na, game na. Game na.
Inutil, kailan nyo susupil?
Yan, forma kayo, ha.
Delete mo na yan. Start mo bago mo start.
Game na. Game na.